Yan yung pinaka-rare na tunog ng 200cc. Guys, so ngayon, siguradong malulungkot kayong lahat na nanonood sa aking YouTube channel kasi last ride ko na kay Phantom Max Sniper. Bali yung upload natin kahapon, yun ay huling ride ko na sa ating Sniper. So, madaming beses kong pinag-isipan talaga na hindi ko talaga ibebenta si Phantom Max Sniper natin. Kadahilan ng yun yung unang naging investment ko sa YouTube na ito. Nakilala si Phantom Max Sniper ng mga subscriber natin, ng mga viewers natin, may mga pangbabas sa kanya, may mga positive din na mga nagko-comment sa kanya. So, kung napapansin nyo, yung ating YouTube channel ngayon, pinalitan na natin. Which is, yung Phantom na pangalan, hindi natin tinanggal. Bali, yung Max Sniper lang yung tinanggal natin. So, ngayon, ang dahilan kung bakit natin nilet go si Phantom Max Sniper, kung natatandaan nyo, yung last na video natin na sinabi ko na regarding sa kanyang power, ay nakukulangan tayo. At kung i-upgrade natin siya, mas malaki yung magagastos natin. So hindi ko ba alam kung bakit naguguluhan talaga ako, kung ano ba talaga yung gusto ng puso ko, kung ano ba talaga, kasi ang hirap pamili talaga eh. Kung pwede lang talaga na meron akong pera, etong bagong motor na nasa akin ngayon, okay lang sana kung pwede siyang i-installment, kaso for cash lang talaga siya. So nahirapan talaga ako mag-decide kasi syempre ang lagi nating sinasabi na may mga priority tayo na dapat nating pagtuunan ng pansin. Mahirap mag-isip kaagad kapag ganyang mga bagay kasi syempre unang-una, hindi lang 1,000 o 2,000 ang presyo niya. So yun, napag-isipan natin na mag-upgrade na lang ng higher CC. Since eto, ewan ko kung matutuwa kayo sa ipapakita ko sa inyo kasi 'di ba mayroon akong pinakita sa inyo last time na motor. So ngayon, bali <laughs> ganito kasi yung nangyari mga ka-Phantom. Nagtawaran kaming dalawa dun sa motor niya. Yung motor niya naman, alaga. Then yung motor na binenta natin, alaga rin. So ayun, napag-isip-isip natin na i-let go na si Phantom Max Sniper. Siguro kapag Kayo din yung nasa sitwasyon ko, mapapaisip talaga kayo kung ano talaga yung pipiliin nyo. Siyempre kapag ayun, nabibitin ka sa power ng isang motor, kailangan mong mag-upgrade, kailangan mong i-sacrifice, kailangan mong mamili sa dalawa. Kasi syempre, yung motor natin, napakaalaga talaga nun at lagi kong naisip hanggang ngayon, masakit pa rin sa akin na iniwan natin at meron na tayong bagong alaga ngayon. At ayun, kung napapansin nyo sa ating pangalan sa ating YouTube channel ay Phantom Speed. So ano nga ba si Speed? Ito na. Ito si Speed ay, si Speed, ito yung hinahanap natin kay Phantom. So bali pinagdugtong na lang natin. So ngayon mga ka-Phantom, ipapakita ko na sa inyo yung ating bagong motor. So ito siya. Ayan na yung ating motor ngayon. Ito si Speed. Ito talaga yung pinangalan natin sa kanya. Kasi syempre, nakilala si YouTube natin na Phantom ang pangalan. So hindi ko na iniba. Ang tinanggal natin si Max Sniper. At ito, kung makikita nyo, nakuha natin <laughs> yung pinakita ko noon sa inyo na Duke 200. At eto na. Masaya naman ako mga ka-Phantom na nagkaroon ulit ako ng 200cc na motor. Kasi dati 200cc din yung motor ko at napakatulin talaga ng 200cc na motor. Especially etong bagong motor natin na si Duke 200 kasi iba talaga yung kanyang torque, napakalakas compare dun sa dating motor natin. So hindi ko na i-compare <laughs> talaga kasi syempre malamang sa malamang 200cc, 155cc. So malaki talaga yung difference. Pero pagdating sa kanilang looks, halos parehas lang kasi ito sports bike yung tsura niya. At si ano naman natin, si Sniper naman natin is underbone. Alam naman natin kapag ka underbone, madaming pwede mong ilagay sa motor na yun. Pwede kang mag-set up ng mga accessories at madali lang yung pyesa. So isa din yun sa kinonsider natin yung pyesa ng Duke 200. So ngayon madami siyang pyesa, kaso nga lang pagdating sa maintenance, sa gastusin, kapag may nasira talaga dito sa ating motor, ewan ko na lang kung papaano natin sosolusyonan. Kasi syempre ito, madalas na pyesa niya is online. Kaya ayun, nakapag-decide tayo na siguro itong motor naman na to is since bago pa siya, bali yung kanyang odo is nasa 19,000 pa siya. Madami-dami pang panahon na magsasama siguro kami nito. At kapag magiging okay yung ating YouTube channel, siguro madadagdagan siya. Hindi na siya maitutulad kay Phantom na may bebenta. So titignan natin kung ano talaga yung magiging resulta ng pagpapalit natin ng motor, kasi syempre mahirap ulit yung magsimula ulit ako from the start. Kung ano yung ginagawa natin kay Phantom Max Sniper noon, ganun din dito kay Speed ang gagawin natin. So siguro makikita nyo sa content natin may dadagdag, pero same pa rin. Wala pa rin pinagbago sa mga tutorial kung ano yung mga dapat gawin sa pagmamotor, pagme-maintenance. Yun nga lang, nag-level up. So ito si Phantom Speed. So ngayon mga ka-Phantom, ipaparinig ko naman sa inyo yung kanyang tunog. So ito kasi yung nakakaiba sa kanyang tunog mga ka-Phantom, kasi andito yung kanyang pipe. Ayan. So ito. So ano ba yung naririnig nyo sa ngayon? Ayan. Yan yung pinaka-rare na tunog ng 200cc. Sa Duke 200 mo lang ito maririnig. Kasi sa mga ibang motor, kapag 200cc, nandito yung mga pipe nila sa gilid. So sa kanya, nasa baba. Itetest naman natin siyang i-ride para makita nyo yung actual naman na performance ng Duke 200. Siguro magsisimula tayo dito. Pupuntahan natin ngayon yung pinuntahan natin doon sa pinakataas. So bali nandito kasi kami sa May Solana at ito yung pinupuntahan kami sa area na kung saan, ayan, makikita natin na wala masyadong katao-tao kasi ngayon ay umaga at nakapagdesisyon ako na dito ako mag-vlog para maipakita ko sa inyo talaga itong motor na to. So tara mga ka-Phantom. So i-test ride natin. Mga ka-Phantom, kung natatandaan nyo, ito yung pinasyalan natin noon ni Phantom Max Sniper. Gamit natin siya noon. So ang akala ko kapag bumalik ako dito, kasama pa rin natin siya. Pero eto, gusto ko lang kasing ipakita sa inyo yung itsura ni Duke kapag sinakyan natin siya. Kasi syempre si Phantom Max Sniper noon, dinala din natin siya dito. I-compare nyo na lang kung ano yung difference ng kanilang tunog pagdating sa pagdadrive natin. Ayan o, naririnig nyo talaga yung pipe niya. Ganyan na ganyan yung tunog nyo.
Etong kalsada kasi na to, ito yung bypass na papuntang Kalinga. Hindi ko lang alam kung natapos na. At after 2 weeks, magbibigay tayo ng review natin sa motor na ito. Kung ano nga ba yung mga nagustuhan natin sa kanya. Siguro yung mga hindi nagustuhan dito, common issue na naririnig nyo na talaga sa mga review. Pero magbibigay pa rin ako ng review talaga sa motor na to, yung mga hindi ko nagustuhan. Pero feeling ko, sa ito kasi panglimang araw niya na sa akin. Siguro mas madami akong magugustuhan sa kanya compare sa mga hindi ko magugustuhan. Kasi parang nasa 4 lang yata yung hindi ko nagustuhan dito. Tignan natin, baka meron pa tayong ibang mahahanap na issue dito sa motor na to. Ayan oh, ang ganda dito. Oh, di ba? Pangalawang punta natin, gamit natin si Speed. Ayan oh. So dito siya nagtatapos. At ayan, yung pinuntahan natin noon, ganitong ganito din noon. Ayan oh, dead end na dito. So ayan, makikita natin kasi na mas maliwalas yung paligid at wala masyadong katao-tao dito. So magpipicture lang muna kami dito ni Speed. Picture ta?
The Tao Jim. Tao Jim.
Noong una, nanibago ako, akala ko sira yung kanyang makina. Tapos, ayun, tinry natin. Talagang ganun talaga, nasa 5th gear yung kanyang limit. At napakaganda ng kanyang kambyo kasi napakalambot niya. So bali kapag kinakambyo natin sa neutral, nilalagay natin siya sa segunda. So ito muna mga ka-Phantom yung ipapakita natin since ito madaming hindi pa aware sa bagong motor natin since yun pa lang yung upload natin. So yun is mga nasa 5 days na rin ang nakakalipas. So hindi kung ano nga ba talaga yung Magandang ipapangalan ko ulit dito. So hindi naman basta-basta na magpapalit ako ng screen name na hindi kasama yung nauna nating pangalan ng ating motor. So ayan, at mga ka-Phantom, andito pa rin ako at andito pa rin yung Phantom na pinapanood nyo. Kaso nga lang, nag-level up lang yung ating motor sa ngayon. So salamat at salamat sa mga laging sumasabaybay sa aking YouTube channel. Kita natin yan sa mga susunod na video natin. At maraming salamat mga ka-Phantom sa mga laging sumabaybay, sumuporta sa aking YouTube channel at yung laging nanonood at inaabangan yung mga latest na upload natin. Thank you at maraming salamat sa inyo. At yung mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.